Aries, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, red at gold. Pahiwatig ng kulay. Ang red ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok ngayong araw. Suotin ito upang magkaroon ng mas mataas na enerhiya at mas matibay na paninindigan sa iyong mga desisyon. Ang gold ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong karera. Kung may mahalagang transaksyon, subukang gumamit ng bagay na may kulay ginto upang palakasin ang iyong swerte. Masuswerteng numero, number 14, number 27, at number 39. Taurus, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, green at silver. Pahiwatig ng kulay. Ang berde, green, ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan. Maglakad sa parke o magtanim ng halaman upang magkaroon ng mas sariwang pananaw sa buhay. Ang pilak, silver, ay magbibigay ng linaw sa iyong isip. Kung may mahalagang desisyon kang gagawin, humawak o magsuot ng bagay na pilak upang maiwasan ang pagkalito. Masuswerteng numero, number 6, number 18, at number 33. Gemini, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, yellow at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang dilaw, yellow, ay magdadala ng kasiyahan sa iyong araw. Subukang isuot ito o gumamit ng dilaw na kagamitan upang palakasin ang iyong pagkamalikhain. Ang asul, blue, ay magbibigay sa iyo ng kalmado at malinaw na pag-iisip. Kung may stress, subukang mag-relax sa isang lugar na may asul na dekorasyon o tanawin. Masuswerteng numero, number 9, number 21, at number 45. Cancer, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, cream at pink. Pahiwatig ng kulay. Ang krema, cream, ay magdadala ng balanse at kapayapaan sa iyong buhay. Kung may hindi pagkakaunawaan sa pamilya, ang pagsusuot ng kremang kulay ay makakatulong upang mapanatili ang mahinahong pakikitungo. Ang rosas, pink, ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay.
Maglaan ng oras upang makipag-bonding sa kanila. Masuswerteng numero, number 5, number 23, number 36. Leo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, orange at black. Pahiwatig ng kulay. Ang kahel, orange, ay magdadala ng sigla at positibong enerhiya. Kung kinakailangan mo ng inspirasyon sa trabaho, subukan itong isuot o gamitin. Ang itim, black, ay magpapalakas ng iyong determinasyon. Kung may layunin kang nais maabot, gamitin ang itim upang patibayin ang iyong focus. Masuswerteng numero, number 11, number 28, at number 49. Virgo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, blue at violet. Pahiwatig ng kulay. Ang bughaw, blue, ay magbibigay ng malinaw na pag-iisip. Kung may desisyong kailangan mong gawin, ang kulay na ito ang tutulong upang magkaroon ka ng tamang direksyon. Ang ube, violet, ay magpapataas ng iyong intuition. Pakinggan ang iyong inner voice, lalo na kung may mga bagay kang hindi sigurado. Masuswerteng numero, number 4, number 17, at number 30. Libra, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, bronze at green. Pahiwatig ng kulay. Ang tanso, bronze, ay magdadala ng tapang at katatagan. Kung may challenging na sitwasyon, suotin ito upang lumakas ang iyong kumpiyansa. Ang luntian, green, ay magpapalakas ng iyong focus sa pera at trabaho. Maglaan ng oras upang pagplanuhan ang iyong mga gastusin at ipon. Masuswerteng numero, number 8, number 19, at number 42. Scorpio, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, white at ivory. Pahiwatig ng kulay. Ang puti, white, ay magdadala ng kapayapaan. Kung may alitan sa iyong paligid, gamitin ang puti upang palamigan ang sitwasyon. Ang gereng, ivory, ay magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Makakatulong ito kung may presentasyon o mahalagang pag-uusap. Masuswerteng numero, number 13, number 26, at number 48.
Sagittarius, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, gold at turquoise. Pahiwatig ng kulay. Ang ginto, gold, ay magpapataas ng iyong charm. Kung may nais kang mapabilib, gamitin ang kulay na ito. Ang tila bughaw, turquoise, ay magpapalakas ng iyong komunikasyon. Magandang araw ito upang ipahayag ang iyong opinyon. Masuswerteng numero, number 7, number 25, at number 38. Capricorn, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, silver at brown. Pahiwatig ng kulay. Ang pilak, silver, ay magpapalakas ng iyong intuition. Pakinggan ang iyong kutob sa mga desisyon. Ang kape, brown, ay magdadala ng stability. Kung may malaking proyekto, gamitin ito upang maging matibay ang pundasyon. Masuswerteng numero, number 10, number 22, at number 35. Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, gray at red. Pahiwatig ng kulay. Ang abo, gray, ay magpapataas ng iyong analytical skills. Magiging mahusay ka sa pagresolba ng problema. Ang pula, red, ay magbibigay ng lakas upang maabot ang iyong layunin. Masuswerteng numero, number 3, number 16, at number 41. Pisces, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, purple at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang lila, purple, ay magpapalakas ng iyong creativity. Ang asul, blue, ay magbibigay ng katahimikan sa iyong isipan. Masuswerteng numero, number 12, number 29, at number 37.